Good morning, good morning, good morning guys. Ito, nagbabalik si SPH TV dito sa aking pinagagawang bahay. Today's video guys, i-reflex ko lang kung paano nila binuhusan yung flooring. So, medyo nahuli ako guys sa pagbuhos kasi nag-edit pa ako kagabi. So, hindi ko <laughs> naabutan yung umpisa. So, ito, pero sa ngayon may naabutan pa rin tayo. Kaso patapos na. So, pakikita ko sa inyo kung ano na ang update dito sa pagbuhos ng flooring sa kabilang building. So, ito guys. So, ito guys, yan. <laughs> Maputik eh. Baka lumubog tayo guys. Pwede, pero pwede tayo lumapit. Lapit tayo. At yun. Ito na guys yung ating update dito sa pinagagawa nating bahay. So, yan guys, oh. Almost nabuhusan na nila guys. Ayan. At yung iba nga parang tuyo na. Kasi nag-start sila guys alas 7. So, ito na lang guys yung remaining. Ayan. Yung remaining guys, oh. Yun, oh. So, shout out, shout out sa inyo. <laughs> Good morning. Eh, nagbubuhos. Ayun, oh. Ate Marwan. Ito pala itsura dyan pagka naka side view. So, yun, oh. <laughs> Ayun, at medyo maganda na. At kitang-kita na, malapit na. At ayun, sabi ni Richard kahapon, nung nagpunta ako dito guys, eh, bukas daw pagka magtatrabaho sila, eh, i-deliver na raw yung bubong dyan sa kwan guys, para dyan sa dalawang building. So, kung hindi bukas, sa Monday. Ayun, kaya si Richard ang ating foreman dito. <laughs> Sipag, ayan, oh. Kaya ito guys, yung iba open pa kasi yan yung formation ng CR. At yung iba naman ay itong side na ito, yan yung ventilation o yung breather ng mga unit. So, yun. Yung kabila naman din, CR din yung guys. Ito, no? CR din yan guys. So, yun. Almost na. Ilang halo na lang. Siguro isang pasada na lang to. Tapos na, no?
Oh. Almost done na, guys. Ito na lang ang natitira. So, yan. Winawalis pala yan para yung pagkapit ng tiles o ano man ikakabit nila dyan, eh, kumapit. Yun. Ito tayo sa may bandang harapan, guys. Kasi andito ako ngayon sa may bandang gilid, sa may kabilang side ng building. At i-flex ko lang din ang anong ginagawa ng mga tao. So, ito. So guys, ayan yung buhangin na pinadeliver ni manager nung nakaraang linggo. So parang dalawang truck yan. Ayan. So ito yung mga tao nagsusupot ng mga graba at buhangin para dun ang halo doon sa ating flooring kanina. Kaya medyo kinulang ng halo. So maghahalo pa sila ng konti para makumpleto. Ayun guys, oh. Diba? Hoy, mga bossing! Shoutout, shoutout dyan, oh! Shoutout sa inyo! <laughs> Good morning! Ayun, oh, mga tao. Sisipag niyo, guys. Eh, si Kuya yung naka-blue, siya yung umakyat doon sa puno ng mangga kahapon nung pumunta ako. At sabi niya kung kulang pa.
Streamer ka?
Yes!
Anong pangalan ng stream mo? Anong pangalan ng ano mo?
Yan, oh. SPH.
Di para mapalo ba?
Aba, walang problema ito. Lalabas to bukas. <laughs>
Pahingi kami sticker.
Yan, oh ba, bibigyan kita. Ito, <laughs> ayun, nanghihingi ng sticker, guys. Update lang, bibigyan natin.
Mahala ko sa YouTube, sir. Pwede.
Facebook.
Oo.
Oh, pamigay mo dyan, kuha ka.
Oh, pagbigyan natin si Superman.
Ito pa. <laughs> Kuha kayo. Sige, pamigay niyo yan. Kuha kayo.
Oh, ito na.
<laughs> Bigyan na natin sila ng sticker. <laughs> Ayan, pinamimigay na ng kuya.
Boss, follow niya, follow ha.
Ay, ano, shout out guys. Oh.
Mga guys, follow niyo si boss.
Ayun, oh.
Magkano nito? Ano? Iano ko lang yung SPH.
Oh, search mo lang, SPH TV.
HPH.
May TV kasi marami kami SPH.
Oo.
Yan lang yung may logo na SPH.
Boss, dalawa akin. Sa may helmet namin ni Foreman.
Oh, ba? Walang problema. Oh, kuha lang.
Hello, mga kaibigan.
Ayun, oh, kuha lang, guys.
<laughs> Huwag po kayo ano, huwag sasama mag-ano kay boss.
Ayun, oh.
HPH TV.
Yeah. HPH TV. Oh, follow nyo.
I-follow nyo lahat, mga kaibigan,
Ayan, mapapanood nyo ito bukas. <laughs> Oh, bukas na ito lalabas. Sa Facebook. <laughs> Ayun, oh. Yes. <laughs> Yung mga tao, mababait yung mga tao nila dito, ni manager. So, eto, at sisipag nila guys. Lo, sipag, ah, dalawa-dalawa so, kuwan ah, <laughs> karga oh. <laughs> Ayun. Pupunta tayo na guys sa may bandang mixer para makita natin ulit.
Boss, sa akin yung ano ko, Doy Palaboy sa akin.
Oo ba?
Baka manalo ako, ha, Doy Palaboy.
Ayun, JJ Palaboy. Oh, shout out.
Shout out sa inyo.
<laughs> Ayun, oh. Ito guys, flex ko lang kasi may music, baka copyright tayo. Yun, no? O yan guys, pinahinaan ni Richard yung porta. So, konti lang, konting-konting halo na lang guys ay naiwan. At kinapos sa pero maghahalo pa sila guys. Pero, konting-konti na lang. At tapos na yan. So, yun. Ito na. Siguro sa mga susunod na buwan, ganyan na rin yung makikita nyo. May bubong na itong isa. Ayun. Ang galing. So, yun. At wala sila guys. Break time na ng tao kasi maaga silang natapos. So, yan pa rin yung punong mangga talaga. Oh, mapuputol. Oh. So, yun. At talagang naubos yung tinipon nilang mga graba at buhangin ng isang araw. Ubos, oh. Ang bilis talaga pagka may mixer guys. Di ba? Ayun. Sipag ni Kuya, oh. Hello guys, nandito tayo sa may harapan ng mixer guys para makita natin kung paano sila maghalo. Ayan, at sila ay nagkakatuwaan dito habang nagtatrabaho. So ito guys, so, ayan guys, oh. Ayan, oh. Halo sila guys. Woo, halo, halo raw. Ayan, ito na yung mga buhangin, graba, at saka buhangin.
So, 156, isang semento, tatlong graba, dalawang buhangin. Ayan. So, ito, sila kuya. At di ba may konti dito? So, maghahalo pa pala sila para naman doon sa mga poste, guys. Ayun, oh, nakaporma na pala. So, bubuhusan din pala nila ngayong araw yung poste, yung apat na poste hanggang doon. Para makita na yung hallway sa taas, saka yung sa baba. So, yun, oh. Ayun, guys, oh. Ayun, isa. Isang semento. Ayan. Ayan, ito yung graba. Grabe, oh. Wala silang mask, di ba? Ang lakas ng mga baga nila, guys, oh. So, sabi ko, mag-mask. Kaya daw nila, eh. Ayan, oh. Ito, graba yan, guys, oh. Bigat, oh. Wow. Ah, buhangin. Isa. Ayan, dalawa. Ayun. Ayan, ang bato. Ah, buhangin pa rin, tatlo. So, buhangin pa rin. Ayun. Apat. Ayun. Lima. Uy. Lima, buhangin. Nasaan ba to? Ah, okay. So, buhangin lang ang hinalo nila para dito, guys, sa natira. So, kasi yung ibang klase ng buhangin nila, yung S1, medyo magaspang siya. Oh, shout out muna! Shout out! Mga kuya! <laughs> Shout out! Yun, oh. Nag-uusap-usap sila kung paano ang planning ng pagbubuhos. So, si Foreman, nagmamanage. Ayan. Ayan guys, oh. So, binubuhusan na nila ito. Tama, magaspang yung buhangin. So, ayan. Ayan. So, tama pa rin ratio, 156. So, puro buhangin to. Sa supot na semento, lima yung S1 na graba. Para sa flooring. So, yun, oh.
So yan, doon sila magbubuhos muna sa hulihan. Ayan oh guys. Ayan, doon sila magbubuhos guys. Sa huling poste muna. So mamaya, dire-diretso yan. Makikita nyo kung paano sila magdala ng semento mamaya sa balde lang. Ayan. Ayan. Isang halo pala eh. Ito, no? Ayan, yung S1, yung malalaki. Ayan, oh. Yung 3/8, yun, nasama na, supot. Ala, hinalo na, pati supot. <laughs> Ayan, ito yung mga maliliit na bato guys. Oh, wasak. Ayan, oh. Shout out lang. Yun, tuloy-tuloy lang. Lalabas na to mamaya. <laughs> Ayun, tuloy-tuloy pa rin sila. Si Kuya nakaabang na dun sa isa. Hindi ko malaman ano yung mauunahin. Ito o yung isa. Dapat sumilip lang. Tingnan natin mamaya. At tuloy-tuloy ang paghalo guys, oh. Talagang kukunin nila isang poste bago mag-break time na alas 12 guys. Ayan. So, ayun, eh. Binalasik pa ni Kuya yung portion na pinagbuhusan. Ayan. So, mabuti na lang guys, napakabitan natin ng nawasa kaya hindi sila problema sa tubig. Ayan, talagang inaayos ko na yung forma doon sa may huli poste para matibay, baka kumalas yung mga foundation. Ayan. Ayan. So, ayun, tapos na. Ayan, sila. <laughs> Maganda dito guys, habang nagtatrabaho, masasaya sila. Diba? Para hindi sila mapapagod. <laughs> Ayan, oh.
Hello guys, <clears throat> medyo nagpahinga sila, 11:20. So, hindi ko alam kung break time yan nila. Tuloy-tuloy pa rin yung paghalo nila ng semento para doon sa mga foundation, doon sa poste. So ito guys, papakita ko. Ito guys kasi yan, yung mga poste. Pagka naitayo yan, itong tie beam sa taas guys, magko-connect yan doon sa kabilang poste hanggang doon sa dulo. Tapos lalagyan na nila ng mga parilya o saka yung salo ng metal at bubuhusan na nila yan. So, kasi yan guys yung daan dito. Connected yan dito sa daan. Yan dito. Ito yung Poso Negro. So lahat ng lavatory or yung sa CR dito babagsak. Tapos yung isang tubo dadaan lang sa manhole namin dito sa subdivision. May manhole dito sa gilid. Ayan. <clears throat> Ayun, no? Tapos na guys. Oh. Kompleto na. Tapos na ni Kuya kanina. So, yun. So guys, medyo mainit na. Ako'y magpapaalam muna at babalik na lang tayo sa next week para sa panibagong update. So, hanggang dito na lang po guys. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Happy weekend guys. Bye-bye.